Pag natikman mo tong recipe na to, sinasabi ko sa'yo talagang solid na solid naman. Tignan mo naman yung graham na yan. So, tuturo ko na sa inyo.
So ito guys, hello nga pala. Gagawa nga pala tayo ngayon ng mango graham easy recipe na kayang-kaya mong gawin sa bahay nyo. So yan, ang ginamit nga pala natin dito is mango chunks. So optional naman yan, pwede ka naman gumamit ng mango na kung anong gusto mo. Tapos yan, thickened cream na chilled. Ilagay na natin yan sa lalagyan natin. Syempre, kunin natin lahat. Ayan, tapos yan, whip natin hanggang sa makuha natin yung consistency na hinahanap natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng condensed milk. Tapos i-whip pa din natin hanggang sa makuha natin ang consistency. Tapos lagyan natin ng graham cracker. Ilagay na natin yung mango. Ihalo na natin. Easy-easy lang to, kayang-kayang gawin sa bahay. Kasi yan, kahit anong tub pwede mong gamitin. Ilagay natin yung graham cracker. Ilapag natin yan dyan. Tapos ibuhos natin yan. Ayan, ng dahan-dahan yung ginawa natin kanina. So ayan, lalagay natin yan sa fridge overnight. Yan. Tapos yan, ayusin natin. Lagyan natin ng graham cracker sa ibabaw. Tapos ayun, yun yun. Ganyan na yun. Easy easy. Ilagay mo lang sa freezer.
Tapos Yeah!
Tapos bukas may ice cream ka na.